Tawagin niyo lang po akong Manuel, 48 years old, taga San Miguel, Bulacan. May dalawang anak. Brother Bador, sa halos 8 taon na pagsasama namin ng asawa ko, ngayon ko lang lubos siyang nakilala. Akala ko, kahit mag-asawa na ang dalawang tao at nakatira sa isang bubong, may mga pagkakataong lalabas at lalabas ang mga ugaling di mo magugustuhan. Ito po ang aking kwento. Lumalaki na ang mga bata, Rosie. Kailangan paghandaan na ang kanilang pag-aaral. Hindi sapat ang kinikita ko sa pabrika. Kailangan natin ng ibang sideline para makadagdag sa budget sa bahay.
Alam ko yon, Manuel. At yan din ang aking inaalala. Kaya kahit gusto ko pang mag-anak tayo eh, nagkokontrol tayo.
Kawawa ang mga bata pag di na paghandaan ang kanilang pag-aaral. Gusto ko, lumaki silang proud sa atin. Kahit anong hirap, mairaos lang natin sila.
Oo, mahal ko. Payag ako sa mga sinasabi mo.
Brother Bador, habang lumalaki ang mga bata, ay mas nag-aalala kami ng asawa ko para sa kinabukasan nila. Pareho naman kami ng iniisip. Sana nga, mapagtapos namin ang aming mga anak. Para tumanda man kami ni Rose, ay kaya nilang buhayin ang sarili nila at di sila mahihirapang humanap ng trabaho. Hindi lang naman future ng mga bata ang dapat naming paghandaan, kundi pati pagtanda naming mag-asawa para hindi na kami iintindihin ng mga anak namin sa mga magiging pangangailangan namin. Iba na ang panahon ngayon. Di tulad nung araw, di naman natin maiiwasan ang pagkakasakit, lalo na at tumatanda. Kakailanganin din namin ng kahit papaano ay may panggastos.
Tulog na ba ang mga bata, Rosie?
Oo, mahal. Pahinga na rin tayo. Oh, mukhang may iniisip ka ata. Ano ba yun?
Lalakad ako bukas. Diyan sa may Ermita. Madaming agency dyan. Pa-abroad. <laughs> Magbabaka sakali ako. Yung salary deduction.
Ipanalangin natin sa Diyos na makahanap ka ng magandang agency at madaling makapagpaalis. Sige na, matulog na tayo.
Mama, asan po si Papa?
Pumasok na sa work. Ubusin mo na yung kinakain mo para lumaki ka na agad.
Malapit na po akong mag-birthday, Mama. Pagkatapos kong mag-birthday, papasok na ako sa school. Diba?
Oo, anak. Sige, kumain ka pa.
Sabi ko sa sarili ko ay di ako titigil sa kakahanap ng agency na makakapagpaalis sa akin. Lahat ng pwedeng pagtanungan ay pinuntahan ko. Hindi naman ako nabigo ng paghahanap nung araw na iyon. Nakakagutom naman at nakakauhaw. Hay, nakailang agency din ako bago makakita ng pwedeng magpaalis sa akin. Di bale, sa bahay na ako kakain mamaya pag uwi. Salamat sa Diyos. Magkakaroon ng pag-asa ang aking mga plano. Bulong ko.
Rosie! Rosie!
Oh!
Mahal ko!
<laughs> Mukhang masaya ka!
<laughs> Mahal ko, alam mo ba, nakakita ako ng agency na makapagpapaalis sa akin. Salary deduction.
Oo, talaga?
<laughs> Baka sa susunod na buwan, yun ang flight ko. Ihahanda ko ng mga papeles. <laughs>
Naku, kaawaan tayo ng Diyos at patnubayan ka sa lakad mo.
Paalam na, mahal ko. Huwag mong pababayaan ang mga bata. Video call kita at i-chat pag nandun na ako sa Taiwan.
Oo, mahal ko. Mag-ingat ka. Oh, humalik ka na sa mga bata.
Mga anak.
Bye, Papa.
Bye.
Ingat po kayo. I love you.
I love you too, anak. <laughs> Bye, mga anak. Mag-iingat kayo, ha. Huwag pasaway.
Opo.
At saka, magpapakabait kayo sa nanay niyo, ha?
Opo, Papa.
Brother Bador, hindi pala biro ang maging OFW. Unang alis ko ay naging matinding kalaban ko ang homesick. Magtitiis muna ako na malayo sa pamilya.
para lang maibigay ang kanilang mga pangangailangan. Kahit pagkain ko, para lang makadagdag sa iniipon, kaya kapag niyayaya ako ng ka-roommate ko na mamili sa supermarket, ay isang tray na itlog at kaunting bigas ang madalas na binibili ko. Halos araw-araw itlog ang ulam ko. Iniiba-iba ko lang ang pagkakaluto para di ako magsawa at madali pang lutuin. Dahil may kasamahan naman ako na mahilig magluto, ay paminsan-minsan binibigyan niya ako ng sumobra niyang ulam. At malaking tulong na sa akin yon. Pero pag tumatawag ako sa Pinas, laging kinukumusta ng asawa ko kung nakakain na ba ako ng maayos. Alam niya kasi na may pagka matipid ako. "Ano inulam mo?" Tanong niya. "Pritong manok," pagsisinungaling ko. Siyempre, di ko sinasabi ang totoo sa kanya na pritong itlog na naman ang inulam ko dahil ayokong mag-alala siya. "O sige, mahal. Basta, huwag mong pababayaan ang sarili mo. At kumain kang mabuti dyan, ha? I love you." Ang sweet na bilin niya palagi sa tuwing tumatawag ako. Pagbaba ng phone ay di ko mapigilang tumulo ang luha ko sa lungkot at pagkasabik sa pamilya ko. Brother Bador, sa lugar naman ng trabaho ko ay halos araw-araw may nag-aalok ng lutong Pinoy. Isang beses, bumili ako. Sakto din naman na kasusweldo lang namin noon. Isang kababayan ang nagtitinda, si Merlita. Matagal na daw siya sa Taiwan, kwento niya. Tumandang dalaga na daw siya sa katatrabaho at nakalimutan ng magpamilya. Nagpapaaral daw siya sa mga kapatid niya at hanggang pamangkin daw ay pinag-aaral pa din niya. Tanong ko nga sa kanya, bakit pati pamangkin? Siya pa din ang nagpapaaral. Kung napag-aral naman na pala niya ang mga kapatid niya.
At posibleng may magandang trabaho na. Medyo gabi na rin nun at kailangan nang umuwi. Ibinigay ko na lang ang contact number ko para makapagkwentuhan man lang kahit sa phone at maging magkaibigan kami. Alam din naman niya na matagal pa bago ako makauwi. Sabi nga ng mga kasamahan ko ay palakaibigan daw yon. Madalas di ako bumibili sa kanya dahil nagtitipid nga ako. Mabait pala ang amo niya, kaya pinapayagan siyang makapagtinda-tinda bukod pa sa talagang trabaho niya. Ang daming Pinoy sa Taiwan, lalo na sa lugar na napuntahan ko. Pag-uwi ko sa bahay, ay tumawag muna ako kay Rose. Nabigla ako dahil lalaki ang sumagot sa cellphone niya. Sabay inop at hindi ko na matawagan. Nag-alala ako ng sobra at nagkaroon ng duda na posibleng may lalaki ang asawa ko. Lalo na at nasa malayo ako. Balak kong magpadala sana kinabukasan. Pero di na muna at kung totoo man ang duda ko, ay aayusin ko muna ito bago ko ituloy ang suporta. Baka mamaya, hindi na sa anak ko mapunta yung pinaghirapan ko kapag hindi ako nag-ingat. Brother Bador, parang gusto ko nang umuwi ng Pilipinas nung mga oras na yon. Pakiramdam ko, umakyat lahat sa ulo ko ang dugo sa buong katawan ko. Hindi ako makakain. Kaya inilagay ko na lang muna sa ref ang binili kong ulam. Isa pa naman yon sa paborito ko, sinigang na bangus. Nawala bigla ang gutom ko eh. Dilat ang mata ko. Hindi talaga ako makatulog dahil napapraning ako. Ilang beses akong nagdial, pero oras na ng pasok ko at di ko pa din siya makontak. Kinabukasan ay maagang pumunta si Merlita at mga kakanin naman ang dala-dala niya. Pansin niya na hindi ako okay. Tinanong niya ako ng pabiro, "Uy, kabayan, bakit parang masama ang timplada mo ngayong araw? Okay ka lang ba?"
May problema, pero ayos lang, sagot ko. Ano daw ba ang problema at baka may maitutulong naman daw siya. Hindi ako sumagot at nanahimik na lang muna. Pag-uwi ko galing sa trabaho, ay sinubukan ko ulit na tawagan si Rose. Wala. Di ko talaga makontak ang asawa ko. Nag-aalala ako. Pero mas nanaig ang pagdududa ko. Bago matulog, ay naisip kong tawagan na lang si Merlita dahil di ko maintindihan ang sarili ko at naprapraning na naman ako. Nagkakwentuhan kami hanggang sa makatulugan ko na magkausap kami sa phone dahil tinamaan na ako ng antok sa sobrang pagod at puyat. Makalipas ang 2 araw, ay tumawag ako sa kaibigan ko sa Pinas. Sinabi ko ang problema ko. Sinabi ko ang problema ko. Siya na daw ang bahala na alamin kung ano na ang lagay ng pamilya ko. Nagbilin pa siya sa akin na tibayan ko daw ang loob ko kung sakaling mapatunayan ang duda ko. Namumuo ang galit sa puso ko. Sige tol, tawag ka anytime. Salamat. Yun na lang ang nasabi ko. Pagkatapos ng usapan na yun, ay siya namang tawag ni Merlita. Nakailang text na daw siya, di daw ako nagre-reply. Niyaya pala niya ako sa kanila. Bored daw siya. 1 week daw na hindi siya busy dahil nagpunta ng Europe ang mga boss niya. Baka daw gusto ko siyang pasyalan. Madali ko siyang napuntahan dahil malapit lang naman. Ang ganda pala ng bahay ng boss mo, sabi ko. Naman, parang anak na nga ang turing nila sa akin. Kaya may sarili rin akong kwarto dito na maayos. Sobrang bait ng mga boss ko. Ang malungkot lang doon ay wala silang naging anak. Nabisi ata ng sobra sa pagpapayaman. Ang daming negosyo eh. Ang dami ko na nga ding narating na bansa dahil sa kanila. Madalas nila akong isinasama sa mga travel nila. Proud na kwento niya sa akin. Siya nga pala, Kumain ka na ba? Tanong pa niya. Sabi ko, oo, kahit hindi pa. Display lang ba yung mga mamahaling alak na yan? Tanong ko sa kanya. Wala naman akong pasok bukas, kaya pwede naman akong uminom, biro ko pa. Kami lang ng boss kong lalaki ang umiinom niyan. Kung minsan pa nga, akong mag-isa. Parang ito na din ang pangalawa kong bahay mula nang mag-abroad ako, sabi niya. Ibinaba niya ang nakadisplay at ayun nga, napasubo ako sa pag-inom. Brandy ang ininom namin. Halos maubos namin ang isang bote. Mataas din pala ang tolerance ni Merlita sa alak. Kahit babae siya. Siguro nga dahil nasanay na siya at madalas na niyang sabayang uminom ang boss niya. Masasabi ko tuloy na masarap ang alak kapag ganitong masama ang loob. Habang gumugulo sa isip ko kung bakit may lalaking sumagot sa cellphone ng asawa ko. Di na pala ako nakauwi nung gabi na yon. Pagising ko ay nagulat ako dahil nasa kwarto pala ako ni Merlita. Nakatayo siya sa pintuan. Gising ka na pala. Lika, mag-breakfast na tayo, sabi niya. Ang sakit ng ulo ko, Merlita, sabi ko. Pero pinilit ko nang bumangon. Tinanong ko siya kung saan siya natulog. Sabi niya, humiga lang siya sandali sa tabi ko. Kasi nag-aalala siya dahil umiiyak daw ako at lasing na lasing. Huwag kang mag-alala, di kita pipikutin. Pamilyado kang tao, alam ko. At isa pa, wala naman akong balak mag-asawa. Pabiro niyang sabi. Pinahiga lang kita sa kwarto para komportable ka. Kumain na tayo para kung gusto mo pang magpahinga o kung uuwi ka na, ay busog ka na. Dagdag pa niya. Brother Bador, parang gustong mahulog ng loob ko kay Merlita. Medyo boyish nga lang siyang kumilos, pati pagsasalita. Pero maganda at mabait siya. Pagkakain namin ay umupo muna ako sa sopa.
Parang ayoko pa ngang umuwi. Kahit yung tawag ng kaibigan ko ay parang di na ako interesadong hintayin kung ano na ang balita sa amin. Naiwan akong mag-isa at nanonood ng TV dahil nagpaalam si Merlita na maliligo lang daw siya sandali bago maghanda ng ilulutong paninda. Sabi nga niya, pwede din daw akong makiligo doon kung gusto ko. Ang init pa naman noon dahil saktong summer season. Nakaramdam ako ng kakaiba nung matanaw ko siya na nakabathrobe at bagong ligo. Nang hiram ako ng towel at di na din komportable ang pakiramdam ko dahil sa natuyong pawis. Ayoko din na maamoy niya ako amoy ewan matapos malasing nung gabi. Makikiligo na sana ako nung biglang nagring ang phone ko. Naku po, eto na. Si Rudy nga, ang kaibigan ko na pinakisuyuan ko. Tumatawag na. Nasa ibang bahay pa naman ako ngayon. Bahala na. Kabado kong nasabi. Pero nang sasagutin ko ang tawag, ay si Rose pala ang nasa linya. Hindi ako agad nakapagsalita. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko nung oras na yun. Galit, tuwa, at kaba. Dahil sa wakas ay makakausap ko na ang asawa ko tungkol sa gusto kong malaman. Sa CR ako pumasok at nakipag-usap muna sa phone. Manuel, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa iyo ang tungkol sa nagawa kong katangahan. Dahil alam kong posibleng magalit ka. At nahihiya ako sa iyo dahil di ko naingatan yung cellphone na hinuhulugan pa natin hanggang ngayon. Sorry, mahal. Biglang naiyak na siya pagkasabi niya at ipinasa na pala sa kaibigan ko ang phone. Nung una ay parang ayoko pang maniwala. Pero sabi ni Rudy ay nakausap niya din daw yung anak namin at sinabing sa CR ng mall na iwan ng mama niya ang sipi at nung binalikan, wala na.
Salamat sa Diyos at naliwanagan na ako. Mas pipiliin ko na lang na mapunta sa iba ang cellphone. Wag lang ang asawa ko. Itutuloy ko na ang pagpapadala ng pera at sinabi ko na bumili na lang muna kahit murang cellphone para lang may magamit siya, lalo na kung may emergency. Nung matapos ang usapan, ay nagpaalam na ako kay Merlita. Di na ako naligo at dumiretso agad ako sa padalahan ng pera. Mahirap talaga pag nasa malayo. Brother Bador, ipinagpapasalamat ko sa Diyos na bago ako matukso at makagawa ng malaking kasalanan, ay inagapan niya ako. Hindi naman na naulit ang pagpunta ko kay Merlita. Hindi ko na lang din sinabi kay Rose ang tungkol doon dahil ayokong masaktan ang damdamin niya. At sigurado naman na hindi siya maniniwalang walang nangyari sa amin ni Merlita. Wala naman talaga. Pero muntik na.
Hello, mahal? Uuwi ka na ba sa susunod na buwan?
Oo, mahal. Matatapos na ang kontrata ko. Makikita ko na rin kayo at <laughs> mahiyakap ng mga anak ko. Basta, sabik na sabik ko sa inyo. Sige, mahal. Bye. I love you.
I love you too, mahal.
Mama, sino po kausap niyo sa phone? Si Papa ba yun? Sana pinakausap mo siya sa akin.
Uuwi na ang papa mo sa susunod na buwan, anak.
<laughs> Ganun po ba? Yay! Uuwi na si Papa!
Sabik na tayong mayakap ng papa mo.
<sighs> Salamat sa Diyos. Nakauwi na ako at wala namang naging problema.
Oo, mahal. Andito ka na sa Pinas. Salamat sa Diyos.
Asan ang mga bata? Asan ang mga bata? Gusto ko silang makita at mayakap.
Iba pa rin talaga sa sariling bansa. Ang sarap sa pakiramdam na makakasama ko na ulit ang aking pamilya.
Oh, ano na ang plano mo ngayong andito ka na sa bansa, mahal?
Wala pa. Gusto ko lang makapagpahinga muna. Halos 2 taon din akong puro trabaho sa Taiwan. Ah, siya, tulog na tayo, mahal. Pagod ako sa biyahe.
Sige, mahal. Good night.
Papa, ano po ang pasalubong mo sa amin ni Junjun?
Ah, andun anak sa cargo.
Ah, opo.
Pabuksan mo na lang sa mama mo.
Mamaya, pagkatapos kumain, aalis ako, Manuel, ha? Inaaya ako ni Maring Belen sa panahian. Pwedeng mag-sideline doon, trimmer, at pakyawan. Kahit paano, magkakaroon ng konting pagkakakitaan. Ikaw muna dito sa bahay, ha? Pakiasikaso mo mga bata.
Meron pa naman siguro tayong konting natatabi dyan mula sa kita ko sa abroad.
Eh, hanggang kailan yun? Sana abot yun? Eh, gusto mo pang magpahinga eh. Hindi ko nga alam kung kailan ka ulit kikilos eh. Tutunga nga tayo, Manuel?
Ano ka ba, Rosie? Pinangungunahan mo ako sa mga desisyon dito sa bahay.
Ah, basta! Sasama ako kay Maring Belen sa panahian. Sa ayaw mo't sa gusto, bahala ka muna dito sa bahay.
Bahala ka na nga! Brother Bador, napilitan ulit akong mag-abroad dahil sa mga desisyon ng asawa ko. Sa ngayon, nandito uli ako sa Taiwan. Kumuha ulit ng panibagong kontrata para sa kinabukasan ng aking pamilya. Bagamat malungkot, titiisin kong maging OFW para sa kinabukasan ng aking pamilya. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat. Manuel ng San Miguel, Bulacan.
Mapagpalang araw sa inyong lahat. Kumusta? Narinig natin ang ipinadalang kwento sa pangalang Manuel. Nagpunta sa ibang bansa para maghanap buhay. Minsan, kahit masama na ang pakiramdam, kailangan pa rin na magtrabaho. Kapag naman nagkakasakit, ikaw rin lang mismo ang mag-aalaga sa sarili mo. Awit 91:14. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sino mang taong ako'y kikilanlin. At para sa pamilya ng mga OFW, kayo na nakakatanggap ng mga remittance, huwag naman yung puro paggasta lang ang alam nyong gawin. Tapatan nyo rin ang sipag nila roon ng pagsisikap dito. O kaya mag-create kayo ng kabuhayan o negosyo. Awit 59:16. Ngunit ako ay aawit tungkol sa iyong kapangyarihan. Tuwing umaga, aawit ako ng may kagalakan. Tungkol sa iyong pag-ibig, sapagkat kayo ay aking kanlungan sa oras ng kagipitan. Dahil high-tech naman na ngayon, Malayo man ay malapit na rin. Mag-set kayo ng quality time para sa inyong pamilya. Kagaya ng prayer time. Maglaan kayo ng devotion. Pwede ninyong gawin habang nagbi-video call kayo, sama-samang pamilya. At basahin natin sa Awit 69, 1 hanggang 2. Tanging sa Diyos lamang ako ay aasa. Ang kaligtasay nagbubuhat sa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Magpasalamat tayo sa Diyos. Magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat binigyan niya tayo ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. At ang buhay ay regalo para mag-enjoy. At habang may buhay, may pag-asa. At ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Panalangin para sa OFW. Heavenly Father, dumadalangin po kami na biyayaan niyo po ng lakas at tibay ng kalooban ng ibang bansa para maghanap buhay. Naway ang sipag, tiyaga at pagsisikap ay maging daan tungo sa katuparan ng mga pangarap. Idinadalangin po namin na bantayan at gabayan ang lahat ng mga mahal sa buhay. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Amen.